Ayan oh. Ah. Yan mga idol, meron. Naman, pang-anim na kawil natin. Ayos. Ay. Malaki na oh. Oh. Lunok.
Yan mga idol, so ito po yung pagpapandaw namin ng madaling araw mga idol. So dito sa spot na ito may nilagay tayo. Yan, pero dahil wala pong gumitaw ng mga palos, eh wala po tayong huli dito sa una nating kawil. Yan, wala pong huli. Kaya tiningnan na rin po natin yung sa bandang ibaba, yung ikalawa nating kawil. Yan, at dito po ay wala ring huli. Yan, nandito pa rin po yung ating pamain. Yan, ang pinapain po pala natin ay buhay na palaka. Yan, so patay po ang ating pinain diyan. Kaya, ayun, wala pong huli. At dito po ay tinawag ako ni Aaron. Yan, dahil may huli raw po dito, gumagalaw yung tansi. Kaya dali-dali po natin tiningnan ang ikatlo po nating kawil mga idol. <clears throat> Ayan. So, dito lamang natin siya nilagay sa isang napakagandang spot. Yan oh. At kita nyo naman na medyo gumagalaw nga yung tansi. Ayan. At kaya akin na din pong hinawakan yung tansi or nylon at unti-unting hinatak, at andito nga po pala. Akala ko mahina na oh, dahil hindi siya ganong gumalaw, pero sobrang liksi mga idol. Yan. Ito po yung unang huli natin sa ikatlong kawil. Yan. So okay na rin po. Medyo malaki na mga idol. Bihira lamang lumabas talaga ang mga igat at swertihan lang. Yan. So good size na. Yan. Isang biyaya na po ito. Ayos na. Talagang napakaliksi na. Kaya ipinalagay na po natin kay Aaron sa sako para mas safe. Yan. At baka makatanggal pa po yung hook niya at makapunta sa malalim na tubig at di na natin mahuli. Yan. Okay na.
Kaya dito naman mga idol sa part na to ay pumunta na kami sa iba pa naming kawil. Yan, kaya tiningnan namin. Pero pagbatak natin ng tansi, kala ko meron pero sumabit lang pala, yun. Wala po. Wala ring huli. Ganon talaga mga idol. Minsan meron, minsan wala. Yan. Kaya tiningnan na namin mga idol yung katabing kawil or taan. Ang pang-anim na taan mga idol. Yan. Kaya dinukot ko pa sa mga idol sa butas dahil nakapasok yung tansi. Akala ko talaga walang palos doon sa butas. Pero nung pagbata ko, <clears throat> yun, biglang may sumunod at may huli din pala. Hindi man kalakihan mga idol yung igat pero okay na rin. Good size na. Pwede na. Siguro mga 700 grams lang to mga idol. Medyo maliit pa. Pero okay na dahil lunok. Hindi na pwedeng pakawalan dahil mamamatay din lang. Yan. Talagang napakaliksi talaga mga idol kapag ganito ang size ng mga igat. Yan yung madalas makawala dahil nagsasabid, nakakabiktal. Yan. So dalawa na po ang ating nahuli. Ito na po yung pangalawang huli natin. Isang napakaliksing igat na naman po or palos. Yan, ayos na, good size. Yan, so isisilid na po natin ulit yan sa sako para mas safe at talagang wala nang takas. Ito, at dito po ay pinupulo na ni Aaron yung ating tansi. Ginagawan po natin ng pulunan yung ating mga hook dahil para once na magkana uli tayo, meron din na tayo magbibili uli ng tansi. Yan oh, okay na. Medyo malaki na rin mga idol. Yan oh. Napakaliksi talaga. Yan, salamat sa biyaya at nakahuli na naman tayo.
Yan. At dahil pag napagod si Aaron, nagpahinga po muna kami at nagpabukang liwayway na po. Yan, hinintay namin magliwanag.
A few moments later.
Yan mga idol. So isa na lang po yung ating papandawin. Hindi na natin binidyohan yung ano. Yan, meron pa tayong papandawin doon sa ibaba, sa may malaking bato. Yan mga idol, so naglagay tayo dito. Hindi na naman lumabas yung malaking igat dito sa mga mabatong ito. Pero okay na rin dahil may dalawa na tayong huli. Yan o, sa sako. Nakadalawa na tayo. Maliwanag na. Yan, so sana may huli yung ating pinakanghuling kawil. Yan dito, may nilagay tayo dyan sa malaking batong to. Sana meron. At dito nga mga idol ay ano, natanaw na natin yung tansi natin na nakahitad at mukha talagang may huli. Yan, at dito kinapitan na natin yung tansi. At talagang may huli mga idol. Yan. So napakaganda talaga kapag kahit mababaw yung pwesto, merong huli. Panigurado na to mga idol. Yan, nandito si Aaron kasama natin. Sigurado may huli to. Yeah. Ay, meron. Magwas. Wala siya na oh.
Oo. Oo.
Meron? Yan, meron. Magwas na doon sa dulo. Ah, nakahatak. Nakasabit.
Ha?
Nakasabit mga idol. Yan. Yan mga idol, nakasabit.
Ang palos.
Sana malaki na to. Yeah. Ay. Malaki na oh. Oh. Lunok. Ayos oh. Nandiyan din. Malaki na. Ayos oh. Hasang. Ayos. Huli naman. Ah, hindi dyan. Tingin dyan. Hindi kita. Yan, nakahuli naman tayo. Buenas talaga dito. Mapalas talaga dito sa lugar na rin. Ay, sasabit. Kakalagay ko muna yung tansi.
Hay, tatlo. Ano ba pa? Masuot ulit.
Ah, nasuot na ulit.
Alam nyo mga idol, yung spot na to, 4 na beses ko na ito nilagyan pero laging may huli.
Pulupot ka mali. Balik pa.
Yan, dyan lagi natin siya tinatali. Tapos medyo pinapaanod lang natin yung ating hook dyan, yung taan. Papunta sa ilalim ng bato. Hindi natin gaanong hinahabaan yung taw-taw para hindi makapasok ng gusto sa butas ng bato yung mahuli natin.
Bumalik sa ulit.
Yan mga idol.
Yan oh.
So, ito yung panghuli namin taan pero pinalad pa rin tayo dito sa pinakahuli.
Ayos. May huli na naman. Ayos.
Yan, okay na, malaki na. Pero sa mga nahuli ko dito sa spot na ito, ito yung pinakamaliit nating nahuli.
Ikatlong huli, mga idol, panghuling kawil. May huli.
Yung dati ko nahuli dyan, nasa 2 kilos at 3 kilos.
Yan oh.
Tapos yung isa, 1 kilo.
Ayos.
Kaya ito yung pinakamaliit siguro, mga 1 kilo rin lang halos to eh. Yan, so tinataas ni Aaron yung dalawa naming huli.
Tatlong huli namin.
At dito ay dinala nga natin sa tabi yung ating nahuli para masilid na rin sa sako mga idol. Yan. Talagang
Yan oh, may huli na naman.
napakaganda ng sabit niya sa hasang yung ating biwas or hook. Yan oh, napakaliksi talaga mga idol. Hindi ko inakala na may huli pa rin dito dahil nung nakaraan nakahuli na rin ako sa spot na yon. Pang-apat na beses na.
Meron ganda.
Yan.
Ano?
At habang palang nagpapandaw ako ay si Aaron ay naguhuli rin ng hipon nung medyo madilim pa, nung madaling araw. Nagpaliwanag lang kami kasi medyo malayo yung ibang spot na nilagay natin ng taan.
Yan guys, ito na yung ikatlong huli natin.
Yan. Ganyan ang ginagawa ko mga idol, pinupulon ko yung tansi para hindi masayang. Yan. So okay na.
Pakita natin mga idol. Videohan mo ko.
Pauwi na kami.
Videohan mo.
At dito nga mga idol ay ipapakita ko sa inyo yung ating tatlong igat or palos na nating nahuli. At nandyan din po sa loob yung mga nahuli ni Aaron na mga hipon. Hindi lang natin nabidyohan dahil
Tatlo.
nagpapandaw tayo ng mga taan. Ang focus natin talaga ay yung ating mga taan. Kaya hindi tayo nag-video ng paghuhuli ng hipon ni Aaron. Yan. At saka pati nasa unahan tayo. Kaya hindi natin nakukuha ng video yung mga nahuli niya. Pinakita lang niya sa akin nung ito na, dito nung maliwanag na, nung habang nagpapahinga kami na marami pala yung nahuli niya. At napakalalaki mga idol. Yan, ito na nga pala yung tatlong igat nating nahuli mga idol. Okay na rin, mga good size. Ito yung pinakamasarap sa mga igat. Hindi kasagaran lang ang lalaki nila. Sarap ang adobo. Yan.
Ito nga palang palos na to mga idol ay
Yan o.
ibibigay lang natin sa isa nating kakilala. Yan, tatlo.
Tatlo na naman mga idol.
Okay na rin. Okay na yan.
Yan o.
So ito na po ang huli natin, tatlong igat.
Tatlong igat na naman ang huli natin.
Halos same lang ng mga lalaki nila. Kaunti lang ang kalakihan ng isa. Yan, ito na.
Yan. Ayos. Tatlong igat.
Kahit papano nakatatlo tayo. Kahit mabababaw yung spot natin pinaglalagyan. Yan, oh, mga buhay pa yan mga idol.
Yan mga idol.
Oh.
Tatlo na naman ang huli natin.
Pag inalpasan natin yan, sigurado hindi na natin mahuhuli yan.
Yan o.
At dito nga pala mga idol ay ipapakita ni Aaron yung kanyang mga nahuling hipon.
Tapos may hipon pa dito. Pakita mo hipon. Takpak mo sa plastic. May nahuli din kami mga hipon dyan. Kanina sa pagpupandaw ng madilim pa.
Talaga napakahusay na po niyang humuli ng hipon. Yan oh.
Itakpak mo sa
At malalaki pa. Yan oh.
takpa. Ayan, buksan mo yung sako. Pakita mo.
Ito na po. Ayan oh.
Ayan o.
Pwede ng pansigang. Nasa 20 pieces po siguro din yan. Hindi lang po makita yung iba.
Yan.
Yan. At malalaki.
Hipon o.
Napakalaki ng sipit.
Ayos.
Yan. At dito nga po pala ay kami pauwi na.
Yan, so pauwi na kami. Yan, nagdala.
At nasa
Yan, maraming salamat sa biyaya. Sana suportahan niyo po ang aming mga video at susunod pa namin mga video. Yan, God bless po sa inyong lahat.